Wow, sisami. Oh well. Mara. Tara tong chip. Nami din niya sa supermarket, Star Mall mga kamas. Ang umpra mig noodles. noodles <laughs> pa? Patay. <laughs> Tanaw ta gatas ni Gabriel. Let's go. Ini pa sarado ko. Sabon. Yuk, sabun sabun. Mau punya diri sendiri. <laughs> Ini lagi di sebuah buku, di sebuah kelas. Kau ni tak boleh. Mana ni <nilang> gatas eh. <laughs> tu? Saya mungkin pang order. Nara for Gabriel. Nara. Bukan alam tuan.

Ano chip chipcook ha? Namili na. <laughs> na Mga koan. Uh, sa luto ni mana. Mantika. I love it. Pa-counter ni me, mga kamens. Nami sa Star Mall Talisay. Alay. <laughs> That's mine. That's so, pa-counter na ni Sisami oh, well. Then, mogo mogo for the bread. Here. So, I uh, love noodles, mga kamel. Nasa mo ito kung 안 떨리네